Magandang hapon, mga mi. So, kagigising lang ng lola nyo kahit na <laughs> hapon na. Kasi, duty ulit ang mamaya sa alaga ko sa hospital. Magbabantay ako. Eh, na-admit yung alaga ko. Kaya salitan kami ng uh, mga amo. Maganda ba daw dito magtrabaho sa Hong Kong? Ang kagandahan, be, ay hindi yan nasusukat kung anong bansa ang pupuntahan. Kung maganda naman ang nagiging buhay mo dyan at hindi ka naman naghihikahos no ano, maganda talaga dyan sa Pinas kahit sa anong sabihin nyo, kahit ma mapera pa kayo dito sa ibang bansa, iba pa rin yung nasa Pilipinas, guys. Ako, nandito ako sa Hong Kong. So far, okay naman dito. Ako naman, guys, kahit naman sabihin na kahit papunta ka pa siguro ng Amerika, kung hindi naman maganda yung magiging kahinatnan mo doon, wala din. Hindi rin maganda. Sasabihin din natin na hindi maganda sa Amerika kasi negative nga yung nagiging karanasan mo pag ganun. Pero pag positive naman yung mga nangyayari sa buhay mo, kahit saang bansa ka mapunta, mga mi, sasabihin talaga natin na maganda. So, it really depends on our luck kung okay yung mga magiging buhay natin sa kahit saang sulok tayo ng bansa mapunta. Wala, walang ano yan guys, wala yan sa bansa o kung ano yun. Nasa swerte yan ng tao. Kaya pray na lang tayo lagi na hopefully kung saan man tayo pa mapadpad, magiging okay tayo palagi. So always pray na lang kung may mga balak kayo mag-abroad. Good luck, mga B.